Ang kyphoplasty ay isang keyhole minimally invasive na operasyon sa gulugod para sa pananakit ng likod na dulot ng mga bali sa gulugod, na dulot ng osteoporosis sa isang matandang pasyente. Kaya ang mga bali na ito ay nangyayari pagkatapos ng simpleng trauma sa bahay o sa lugar ng trabaho, lalo sa mga matatanda, lalo sa mga kababaihan pagkatapos ng edad sixty taon. Karaniwan silang nagpapakita ng pananakit ng likod. Hindi sila makaupo, makatayo o makapag-ikot sa kama. Kaya maaari o hindi maaring may kasamang pananakit ng binti. Kaya paano ito nasusuri? Ito ay nasusuri gamit ang X-ray o M R I ng lumbar spine para malaman ang bali. Kung ang sakit ay maaaring pamahalaan ng konserbatibo sa pagpapahinga sa kama, karaniwan naming inirerekomenda ang konserbatibong pamamahala. Ngunit sa kasalukuyan, lahat ay nais maging independyente, walang sakit agad-agad, kaya gusto nilang makalakad kaagad. Kaya ang kyphoplasty ay isang pamamaraan kung saan naglalagay kami ng maliit na karayom sa tulong ng navigation system sa iyong likod kung saan ang vertebral body o gulugod ay nabali at isang semento ang ini-inject sa buto. Kaya ito ay isang napakaliit na pamamaraan, ne? At uh, tumatagal ito ng mas mababa sa thirty minuto at karaniwang ang pasyente ay nakakalakad sa loob ng thirty minuto pagkatapos ng uh, pamamaraan. Ito ay ginagawa sa ilalim ng lokal na anesthesia, kaya't hindi na kailangan ng pasyente na manatili sa ospital ng higit sa isang araw at ang pasyente ay nakakalakad sa parehong araw. Bakit mahalaga ang kyphoplasty sa makabagong panahon? Tingnan mo sa kasalukuyan, nagbago na ang estrukturang panlipunan ng ating pamilya. Ito ay isang nuclear family at mahirap magbigay ng pangangalaga para sa isang pasyente na may osteopathic spine fracture sa bahay ng matagal na panahon o sa ospital. Ito ay mas hindi praktikal sa panlipunan at pinansyal na aspeto. Lahat ay gustong gumaling agad para makabalik sa panlipunang estruktura at praktikal sa pinansyal na aspeto. Ang kyphoplasty ay isa sa mga opsyon.